Hindi nakapagtataka na yung area na nakalagay sa tax declaration certificate, no, at saka doon sa actual na area ng lupa ay hindi po talaga sila magkatugma, no? Kasi tulad ng nasabi natin, no, sa ating mga videos, ang area po sa tax declaration certificate, no, insofar as yung mga technical description doon, mga boundaries, no, ay hindi po talaga reliable yan, no? Kaya napaka-importante kasi na yung bago tayo magpapatitulo ng lupa, di ba, kailangan magkaroon muna ng tinatawag nating subdivision and lot plan, no, na kung saan aprobado ito ng Land Management Bureau, no, ng Department of Environment and Natural Resources. Ay lalo na sa unang panahon na kung saan ang pagmamay-ari ng lupa, ang boundary po nito ay hindi po klaro, no? Fluid ang boundary. Minsan tinuturo lang na hanggang doon sa may punong kahoy, hanggang dito sa may pilapil, no? At para tansya-tansya lang. Ang importante naman dito is, yung halimbawa, mas malaki yung nakalagay na area doon sa tax declaration certificate, or it could be reversed, no? Maliit. Ang importante dito, nung ibinenta ng may-ari yung kanyang lupa, okay, tinuro niya, na maaaring it could be lampas, no? O kulang, no? Doon. Basta importante, ang binenta na property, kung halimbawa may kulang man doon sa tax declaration certificate, pero sa actual survey ay sumobra, kung ano yung tinuro, no? At dati nang ika nga, no, naging kilala na yung seller na sa kanya talaga yung pagmamay-ari ng lupang iyon, no, na lumampas naman na mas malaki pa di hamak kaysa tax declaration certificate, at siya yung in possession dito, and the concept of an owner ay dapat ito yung sundin, no? Ito yung sundin, kaya kailangan magpa-survey kayo, no, sa geodetic engineer upang sa ganun makorek po at maiwasto, no, yung tamang sukat doon sa tax declaration certificate base ito sa pagmamay-ari, no, actual na pagmamay-ari at possession ng may-ari ng lupa. Okay? So, sana, no, magawa nyo ito sa lalong madaling panahon para di maitama yung sukat, no, ng area ng tax declaration certificate at makapagbayad kayo ng kaakibat na amilyar base doon sa assessed value ng property at base na rin ito sa tamang sukat ng inyong lupa. Lamang na kayo pag may alam sa batas.